Hoy mare, o ana, malemon pa Umayak gawag kumaking ka, umayak makistorya. Aya, huwag mare, amung ba, nabuyam ka din tayo video ni Mark. Sino nga Mark? Ni Mark. Ay, artista na ni Mark Anthony. Amung mare, hindi nabuyak. Urel ang katay tayo kaya kusita. ko sita. Amung mare, mailiwak tuloy kini Jun. Mailiwak na agi sa tip. Tisa ka abaga na. Gaya dugat ka ka talaga ko mare. Ital naman data kaya dispeche mo. Ni mare mo, kunam lang mo no, hamung mga napadpadasan mo. Hoy, excuse me. Ha, nangakaslaking ka nga. Makakita ka la lalaki lalaking ako. Sunada na ko. Ka. Kas lala aso nga. At mayan, amin ah, sa nga lalaki dito barangay. Nagsuswanan ka na Hoy, excuse me, Mare. Hindi naman lahat. Ngam halos Kaga. Mare, kasalanan ko ba na gusto nila ako? Saka, di ba, kanayin ko ba't ibagakin niya yung mabulod lang itibagi yung Isunod at yung mga di ipabulod mo. Saka, kano na karunin nga makiselepet yung ton madikto kaya agisala pa itisaka yung abagan? Hangko nga mo talaga king Mare. Iraso na mo na lahat agamin kinagatil mo. Bahala ka tibiyag mo. Maka-umaka. maka Hmm? Na, adat natin ako, Mare. Palibhasa kasi boring ang... Hmm, I can't say the word. Bawal? Hi.